Hello guys, welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Capricorn? Hello, hello po. Kamusta po? So, ang um, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po mga Capricorn. At sa ilang minuto na panonood ninyo, thank you, thank you so much po. Nabibigyan nyo ng oras, konting minuto ang panonood. So, um, ako'y lubos na nagpapasalamat para sa inyo. At kukuha tayo ng mga mensahe para sa inyo mga Capricorn. So, um, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Thank you, thank you so much po. So, hihingi tayo para sa inyo. General reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kunin para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan na natin mga Capricorn. Kamusta na kayo mga Capricorn? Puro trabaho po ba kayo? Mga Capricorn? Trabaho, overthinking? Na mga Capricorn. So, titignan natin kung ano ang mga mensahe sa inyo. Capricorn ng mga hard, hardworking. Talagang priority ang trabaho. Okay, Capricorn, meron ka ditong take a walk, clear your clear, take a walk and clear, clear your energy field, plan vacation, wow, sweet and treat. Okay, Capricorn. So, Capricorn is, kailangan nyo, kailangan nyo sigurong maglakad-lakad na nakaya, na nakayap, nakayapak, no? Sa, siguro sa mga, may mga halaman. <clears throat> Yung may mga halaman doon, mga Capricorn, siguro ang ilan sa inyo kailangan nito para mai-release yung mga negative thinking ninyo sa sarili ninyo para bumaba siya dito patungo sa lupa at mailagay na dyan, no? At hindi, at mabawasan yung mga overthinking or sama ng loob ninyo. Kaya siguro kailangan nyo maglakad-lakad kasi para makakita rin kayo ng magagandang ambience sa paligid ninyo. Kailangan nyo kumonekta sa mga nature, mga Capricorn. So sa, sa sky, tumingin-tingin din kayo sa sky kasi marami dyan, marami rin dyan na mga um, magpapasaya, magpapasaya sa'yo na kung titingnan mo ang ibon is napakalaya, no? Napakalaya nila kahit saan pwede silang pumunta. So, Capricorn, siguro kailangan mo rin palayain yung mga na masyadong, yung parang overthinking ka, no? Parang lagi kang nandun yung pag-iisip masyado. So, kailangan mo rin i-palayain sarili mo sa mga ganyan, sa sobrang mag-isip. So, ang ilan din ay, so clear, yun na nga, clear your energy field. Kailangan yung linisin itong aura ninyo, no? Siguro kailangan yung mag-sage, magpausok, magpausok ng incense, at linisin yung dito na, na nakapaligid sa'yo, no? Linisin mo yung aura mo, tanggalin niya ng mga negative vibes sa, na, na nasa inyo, no? Siguro ito yung sobra niyong pag-iisip. Kailangan nyo rin mag-incense, magpausok ng sarili ninyo, no? Kasi clear your energy field. So, kailangan linisin yung enerhiya mo, no? At siguro ang ilan din sa inyo ay, or ang ilan sa inyo, ito, ito na ang ginagawa ninyo, no? Is, isa, isa na ito yung ginagawa ninyo na naglilinis na kayo ng inyong aura, no? Naglilinis na kayo ng inyong sarili. Or nagpapausok na kayo para matanggal yung mga um, bad vibes sa paligid mo. At ang ilan din sa inyo ay nagpaplano na gaano na kayo dito para kayong um, nagdi-dream, no? Nagdi-dream kayo dito or para kayo nag-i-imagine, nag-i-imagine na, na nagpaplano na, nagpaplano kayo na magbakasyon. Nag-i-imagine na kayo na nakasakay kayo dito sa eroplano kasi meron kang mga plano sa buhay mo na gusto mong puntahan ng mga Capricorn. Siguro marami kang ini-, marami, may mga iniisip ka dito na gusto mong puntahan ng ibang lugar. Siguro gusto mong makapunta sa ibang bansa or Makapag-relax ng sarili mo. Nag-iisip ka na dito, mga Capricorn. Nag-iisip ka ng magbakasyon. Wow. So, sweet treat. So, kailangan mo rin i-treat yung sarili mo. No? Kailangan mong alagaan yung sarili mo. Kumain ka ng mga masustansyang prutas, mga more on green, no? Green apple, strawberry, yung mga ganyan. Kailangan nyong kainin yan, no? Kailangan nyong i-treat yung sarili mo sa mga ganyan. Kasi isa rin to sa um, nakakapagdagdag, nakakapagdagdag ng energy, no? Ng, sa, pag, sa katawan, ng masustansya, no? Para maganda ang flow ng mind, ng katawan ninyo, ng mga Capricorn. So, sweet and treat. Siguro ang edad nyo ay nasa fifty-two, fifty-two, thirty-nine, and fifty, no, mga Capricorn. So, ano pa ang message sa inyo, mga Capricorn? Okay, dito Capricorn, no? So, kailangan mo rin mag-spend ng time, mag-spend ng time sa mga kaibigan mo. No, kailangan mo rin, kasi, kailangan mo rin magsaya, no? Kailangan mong mag- ma-enjoy. Ma-enjoy yung life mo. Huwag puro trabaho, puro isip ng isip. No, mga Capricorn, kailangan mo rin pasayahin yung sarili mo. Makipag-bonding ka sa mga, yung tunay mong talagang kaibigan na nauunawaan ka, hindi ka, hindi ka binibetray, yung mga ganyan. No? Kailangan lang, kailangan nyo magsaya, kailangan nyo rin magsaya-saya, no? At mm, kumain kayo sa labas, magpiknik kayo, magkwentuhan kayo ng magagandang buhay ninyo, mga Capricorn. At sa mga, yung mga negosyo ninyo, pag-usapan ninyo, mga ganyan, no? Habang nagkakasayahan kayo.
So, ang ilan din sa inyo mga Capricorn is, andun talaga yung pagpaplano, no? Andun yung pagpaplano mo talaga na pumunta ng ibang lugar, pumunta ng ibang bansa. May plano ka talaga dito at gusto mo talagang maging ano na siya, yung maging talagang magawa mo na, no? Mangyayari na, mga ganyan. Gusto mo nang mangyari yung pagbabakasyon mo. At andun yung, ayan o, ang ilan sa inyo rin ay gusto nyong sumakay dito sa isang sasakyan na parang dito ka nakasakay na nakikita mo yung mga view na gusto mong puntahan, no? At isa rin ang gusto nyo rin sakyan ng isang eroplano. Gusto nyo makapunta ng ibang lugar. Gusto nyo makita ang ano ang meron pa sa mga na magagandang lugar sa ibang bansa. So, yan yung mga ano mo, gusto mong gawin, mga plano mo, na gusto mo na talagang actionan mo. Uh, talagang andun yung, dahil nga dito sa paglilinis mo, sa paglilinis mo ng aura mo, no? At nag, nagkakaroon ka ng yung pagpapausok mo, nag, nagte-take a walk ka, no? So, nandito na talaga yung, uh, nandito na talaga yung, yung, yung shield, parang naka-shield ka na kasi dito eh. Parang may mga harang na, no? Parang ayaw mo nang papasukin sa buhay mo yung mga negative thoughts, negative thinking. Kasi may pagpaplano ka na dito na mamahalin mo na ang sarili mo at andun talaga yung may pagharang, no? Nagkakaroon ka ng boundary talaga sa sarili mo dito, mga Capricorn, kasi um, masyado ano na kayo dito, um, na, marami na, marami na kayong naramdaman ng emotional. Napaka-emotional nyo dito, Capricorn, kasi mas, siguro nga dahil nga dito sa pag-overthinking ninyo, no, kaya andun talaga yung kailangan mong i-release na yan. No? Kailangan mo nang baguhin sa sarili mo. Kailangan mo nang balutan. No? Balutan mo na yung sarili mo at, at tanggalin na, no? I-release mo na dito sa soil, dito sa mga lupa, no? Sa may mga halaman, itapak mo yung paa mo para ma-release na yan. Yung mga sama ng loob mo, yung mga lagi mong naaalala, yung mga overthinking na Na minsan naa-adapt mo, no? So, kaya para maano na yan, matanggal na sa sarili mo. Kaya nandito na talaga yung pinoprotektahan mo na yung sarili mo. Nandito na talaga yung pagharang, yung shield. Nag-shield ka na. Parang nagkakaroon ka ng boundary sa sarili mo, Capricorn. So, maganda ang iyong uh, message, Capricorn. So, ang the message, another message is, um, huwag mong kalimutan yung sarili mo na kailangan mo, kailangan mo ring maging masaya, no? Kailangan mo talaga maging masaya para ma- ma-encounter mo yung mga magagandang magagandang nangyayari sa buhay mo. Kaya talaga nandito yung pagpaplano mong magbakasyon, no? At isa rin to na yung mga kailangan mo rin um, mag-spend ng time sa mga kaibigan mo, no? Para uh, isa rin, isa rin kasi ito na yung bonding ng mga friends mo, no? Isa rin yan na nag-shield, no? Parang nag, nag, yung sa, halimbawa, nag, nagkaroon na kayo ng kasiyahan dito, parang na-adapt mo yung masayang energy, no? So, yun po, yun po ang message sa inyo, mga Capricorn. Thank you, thank you po, and God bless po, mga Capricorn. Thank you so much, and bye-bye po. God bless.